Ito may kinalaman po sa edukasyon. Maraming kinakaharap na problema ang sektor ng edukasyon batay sa findings ng EDCOM. Ito po yung Second Congressional Commission on Education. Ilan sa mga problemang ito ay ang kalidad ng edukasyon, kakulangan ng maayos na training sa mga guro, matinding malnutrisyon sa ilang mga estudyante, ang hindi sapat na pondo para sa bawat mag-aaral at marami pang iba. Kung kayo'y mahahalal po na senador, sa lahat ng problema na may kinalaman po sa edukasyon, ano ang iyong tututukang problema at ano ang solusyon?
Tingin ko yung problema ng mga kakulangan ng sweldo ng ating mga guro. No? Kasi ako naniniwala na sa sektor ng edukasyon, pinaka-importante talaga yung ating guro ay may sapat na sweldo, may sapat na gadget, at may sapat na training sa kanyang pagtuturo. Tingin ko yun ang importante. Kaya para magawa yun, kinakailangan nating itaas yung budget ng ating education. Dahil nasa atin namang konstitusyon na dapat siya ang number one. Pero alam mo ba, Boy, matagal ng panahon na hindi siya ang number one. Ang number one ay pagbabayad ng utang. At itong 2025, ang pinakamalaki ay DPWH. Dinaya lang ng BICAM na itinaas yung sa edukasyon dahil sinama yung sa PNP at saka AFP. Yun, pero dapat yan ay itaas kasi ngayon nasa 3.6 lang eh. Dapat yan ay 6% ng ating GDP. Kung ang GDP natin ay nasa 22, 24 trillion, dapat yan mga 1.4 trillion, hindi 750 billion lang. Kaya wala pa sa kalahati. Kaya yun ang dapat natin gawin. Nang sa ganun, matutukan natin yung teacher, then yung lugar ng pagtuturuan ng teacher, yung mga classroom, kulang tayo ng 90,000 classroom. Kulang tayo ng another 30,000 na mga teacher para hindi ma-overload yung ating mga teacher. Napakahaba ng oras ng pagtuturo ng ating mga teacher. Kaya yung quality ng pagtuturo ay hindi na maganda. Kailangan talaga suportahan yung training nila at kung kakayanin pa ay yung pag-train nila, yung kanilang pag-aaral para sa pag-upgrade ng kanilang doctorate o anuman, ay dapat sagutin na ng gobyerno, <clears throat> hindi na ng mga teacher.
Follow-up questions, Jaren?
Ka Leody, nabanggit niyo po na kailangan natin taasan po yung sweldo ng mga teacher. Actually po, may problema po ako kasi yung kapatid ko po ay currently teacher sa senior high school. Eh sabi po nila na ang gagawin sa curriculum is pagsasamahin po yung mga subject. For example po, ang English kasama na si Math. So kailangan mo magturo ng subject na yon. Paano po kaya natin ma-ensure na yung mga teachers po, kagaya po ng ate ko na nagsispecialize lang po sa English, is hindi po mawawalan ng trabaho kapag nag-pilot na po yung bagong curriculum po for senior high?
Dapat reviewin yung mga ganung programa ng gobyerno kasi dapat talaga magkaroon muna, bago magpatupad ng mga anumang patakaran ang DepEd, ay kinakailangan may malawak na konsultasyon doon sa mga teacher. Dapat ikukonsidera yung kapasidad at training ng ating mga teacher at hindi na lamang basta-basta kung anong maisip, no, pati yung history aalisin, pati mga kung anong mga curriculum ay isasalaksak. Dapat may malawak na konsultasyon sa mga estudyante, sa mga teacher, at sa lalo na sa mga organisasyon ng mga teacher at ng mga estudyante. Kinakailangan makuha yung kanilang opinion muna bago magsalaksak. Kaya dapat ang proposal ko nga, hindi presidente ang nag-a-appoint ng mga sekretary ng education eh. Dapat ang sekretary ng education manggaling mismo among do sa sektor ng mga edukasyon. Para hindi political.
Ka Leody, nabanggit niyo po na isa sa mga solusyon ninyo sa mga problema sa ating education sector ay ang pagtaas ng budget ng edukasyon at kasama dito ay ang kaakibat nito ay ang pagtaas ng sweldo ng ating mga guro. Kaso, Ka Leody, isa po sa mga problema ng education sector ay ang questionableng paggamit ng pondo sa ating sektor ng edukasyon. Paano niyo po masisiguro na ang pondong ito, kung tataasan, kung sakali, ay magagamit ng tama at ma-address talaga yung mga problema sa ating education sector?
Kung may problema doon sa paggamit, nagkakaroon ng paglilipat-lipat or corruption ang magiging issue, ay dapat talagang mas masinop na pagbabantay doon sa edukasyon, sa budget ng edukasyon natin. Magkaroon talaga ng ang evaluation, magkaroon ng accounting sa mga project na dapat papuntahan ng mga budget at hindi kung saan-saan bagay na pupunta. Pero talagang dapat ang fokusan talaga niyan, yung sweldo ng mga teacher, yung classroom at yung gadget nila at training. Yun ang dapat fokusan. Doon bantayan yung budget para matiyak natin na mapapunta sa maganda at kapaki-pakinabang para sa sektor ng edukasyon yung perang ilalaan diyan.
Darren?
Ka Leody, may isa pa po kasing problema. Sabihin po natin na itinaas nga po yung sweldo. Kaso may ibang school po kasi na teacher ka na po, pero parang nagmamanage ka pa po ng funds po ng canteen, tas may iba ka pa pong trabaho. Paano po kaya natin masisigurado na makakapag-teach pa po sila ng maayos, nang hindi po sila mababurn out, nang ganun po yung sweldo nila po, parang mababa pa po, eh marami po silang trabaho?
Kailangan talaga yung Mga non-teaching personnel. Hindi pwedeng yung multitask yung teacher natin. Kinakailangan yung iba pang mga gawain na hindi na non-teaching na trabaho ay mag-hire pa ang DepEd ng dagdag ng mga non-teaching personnel na siyang susuporta doon sa ating mga teacher. Kaya dapat talaga itaas yung kaya sinasabi kong dapat talaga itaas ang budget ng DepEd para matugunan yung lahat ng mga pangailangan, pati yung mga support personnel para sa kanila. Kailangan natin yun.